Hello po mga guys, mga kamix. Yan po yung pinagawa na kubo dito. Dito sa Quezon Province ng aking kumare, pare. Ginapos ng dalawang pirasong yero. Andito yung yero. Kakabit namin bukas. Dalawa. Ayan, ito yung kabuuan ng ano, lote. 300 square meter. So dito sa bandang gitna, dito pinatayo yung ano, dito itinayo yung kubo. Kaway-kaway muna tayo dyan. Marami tayo dito mga fans habang gumagawa. Ito yung loob. Yan. Ayan. Bali ano lang ito. 4 meters kwadrado. Tas ano pa namin yan. Dudugtungan namin dito yan. Palikod. Uy! Dito, dudugtong kami rito sa likod banda. Ayan, ito may manok. Ayan, ito yung kabuuan niya, oh. 300 square meter. Ayan yung may-ari, oh. Mare, kaway mo na dyan. Si Madam, yung may-ari dito sa ginagawa naming mansion.
Si Madam Ag.
Yan. Ang kinaganda lang dito, pag magpagawa ka ng bahay, di mo na kailangan bumili ng buhangin.
Libre.
Ayan lang, oh. Dito lang, maghuhukay ka lang dito, buhangin na yan. So, yun po mga kamix. Aray.
May! Gamaya ni May!
Yan po ang ating ditong ano, kagandahan ng ating lugar dito sa probinsya.
Ang gamaya ni
Tapos ang CR. Ayan. Ganyan lang muna. Kubo lang eh. Tapos yung CR, siyempre ganyan lang muna. Ayan, may manok. Mamayang gabi. Dali na yan. Papaya lang katapat niyan. Tapos sa kabila, ayan, kubo din. Kapitbahay. Ayan, kubo din dito. Tapos ito yung tambayan pag nagiinuman. Ayan. Tapos, ito pala yung nabili kong lote. Sa akin naman.
Sa akin, nung ito na binili ko, yan. Magmula doon sa niyog na yon, yan, niyog na yan, hanggang doon sa may niyog na yon. Mas malaki-laki itong nabili ko. Meron pa siyang star apple. Yan, hanggang doon. Yan, ito yung nabili ko. Bali, meron siyang 10 puno ng niyog. Kita niyo yung bakod na yan. Ayan, paikot hanggang dito. Yan, yung bakod na diretso doon. Sa may niyog. Tapos liliko doon, paikot. Yan. Hanggang doon. Yan. So yan po mga kamix ang aking nabili dito na lote. So balang araw magtatayo ako dito ng kubo. Pag nakaipon, magpapatayo din ako ng kubo dito banda. O kaya dito sa may saging na to. So yan po mga kamix. Pala yung nabili ko pala ay nasa 500, kulang-kulang 600 square meter. 572 square meter. Yan po ang aking nabili. Ang kinaganda lang nito, may niyog na siya na 10 puno. May mga tanim na pati ng mga prutas. Ayan, star apple. May bunga na nga pala yung star apple. Ay, tingnan natin kung hinog na. Ay, hilaw pa. Alanganin pa. Tapos saging. Kahapon tiniba namin yung isang puno, may bunga. Tapos yung patula. Nanguha kami kahapon, ang dami. Ayan, may mga bulaklak pa nga eh, naiwan. Ayan, may okra din. Ayan, okra. Bali, tanim po nila dito sa may-ari dati. Eh, ngayon, sa amin na ito. Ito may bunga na patula, oh. Ayan. Dalawa. Ayan po. Kahapon, ang daming napitas namin. Ayan pa nga, oh. Ay, may laglag. May laglag na, niyog. Kunin natin, masisi, sasayang to.
So, okay, yun po ang aking ano dito, lote naman. Doon sa kumare ko. Doon sa, yun na yun. Ito naman, yan, sa kapatid naman ng asawa ko yan. Ganon din yan, mas maliit ang kanya. 300 lang din yan sa akin. 572 square meter. Yan. So, yun po. Ang ating ano dito, naipundar dito sa probinsya ng asawa ko. Bakit? Bakit? Ba't umiyak, inaway ka? Bakit inaway? Huwag away. Halika, halika, halika. Huwag dito. Oh, dito, dito tayo. Oh, huwag na iyak, huwag na iyak, huwag na iyak. Oh, dito, dito, dito. Dito, dito, dito ikaw, dyan, ikaw, dyan, oh, dyan.
Bakit? Inaway ikaw? Doon din mamala.
Yan. Ah, may nakita ko nung ano, sanlag. Mayroon? Ha? Abaw ito? Bakit?
Apil pa kasi. Patayin mo na yung vlog mo kung bagang.
Ah, ganun. Okay, mga kamix. Yun po, pinakita ko lang po ang kagandahan nito. At saka yung nabili namin na lote. Yan yung paunti-unti po. Pag may nagkapera, bumibili ako dito ng ano, baka makapagpundar man lang. Oh, okay, yun lang muna ang aking vlogs, mga kamix. Bye-bye.